Ito ay fairings ng Honda Wave. Ito ay naatrasan lamang ng sasakyan. So nagkaroon siya ng konting galos. Ayan. So ayan ay niliha ko na ng 800 grit. Ayan. So ang katanungan dyan, ito ba ay kailangan pang bugahan ng primer? Bugahan lahat ng base coat na color blue. So may pagkakataon na yung ating pintura na gagamitin dito ay hindi kagayang-kagaya. Or siyempre hindi na original paint, pinatimpla lang ito sa paint center. So kapag ang pinturang ipinatimpla natin sa paint center ay hindi tayo nakakasiguro, no, na eksaktong-eksakto, pero malapit naman po sa kulay niya. So ang gagawin natin, pwede natin siyang bugahan lahat yan. So kung ito ay may kapartner, no, dito sa dulo, dito i-blend lang natin, pabanishing yung buga. Huwag na natin paabutin dito. Para miski magdikit yung dalawa, same color pa rin siya. Pero dito, hindi na mapapansin niya. Kaya nagkakaroon kasi ng mga reflection yan. Basta pa-blend lang or panipis or vanishing. No? Ito, makapal. Siyempre, ito yung may tama. Then, so solid ng buga yan. Then, kapag okay na, pantay na, hindi na halata yung pagkakagasgas, bubugahan na natin ng ano yan, ang manipis lamang, pa-blend, no? Talagang hindi sasakto ang kulay, eh, no? Kasi pagka yan, eh, dito nyo lang binugahan, makikita dito. So, ang gawin natin, bubugahan natin dito, kaya ito na wala namang kapartner na, no? So, may mga kapartner dyan, pwedeng ito, pwedeng ito. So, pagdating dyan, pa-blend din. Pahapyaw lang, panipis. Yung halos hindi tatamaan ng pintura tong duktungan para kapares din ang kulay nung kapartner niya. Then, pagka okay na, no, saka na natin bugahan ng top coat lahat. Yan. Kung sakali naman na kakulay na kakulay talaga, no, yung ipang re-repaint natin ay yung ginamit na pintura dito. Let's say na kare-repaint lang eh, na gasgasan, so may natira pa na base coat na ginamit dito. So, ibig sabihin, parehong-pareho po yung shade ng kulay niya. So, gagawin lang po yan, ito lang po ang bubugahan. Yan, yan lang po ang bubugahan. Then, pag napantay na po yung base coat niyan, so itatop coat na po yan. Kahit hindi na po natin lahat itop coat. Tatop coat po natin yan.
Then, sa finish top coat, no, bubugahan natin na yung dito, maaanggihan niya na eh, ng top coat. Bubugahan natin ng urethane thinner. Alalay lang. Lahat ng naanggihan para pumantay siya. Mawawala yung gaspang. Saka natin iraraping compound o ibabapping. Kasi pagka yan ay binugahan natin ng top coat na hindi nilahat, makikita niya meron siyang step para nagmamapa. Tapos magaspang yung portion dito. So yun, para makinis din siya, bubugahan natin ng thinner. Alalay lang po, baka mamaya kumulo tong stock paint o yung dating pintura, no? So yun yung pamamaraan. Kung kakulay na kakulay po, no? Pero pag hindi kakulay, yung unang idinemo ko sa inyo, bubugahan nyo ng pahapyaw dito, pati dito. So ere po, ipakikita po sa inyo yung actual na pag-repaint nito. Ito po yung pinatimpla ko, no, na kulay. Ito po ay Ansal Urethane Paint. So ito po ay may catalyst. Ang ratio po nito ay 3 parts po ng kulay at 1 part po ng catalyst. Then yung thinner po, kung kanong karami yung tinimpla nyo na Ansal base coat na merong Ansal catalyst, pag pinagmix nyo na yung dalawa, kung kano pong karami yon, ay ganun din karami ang ilalagay po na Ansal Urethane Thinner. So ayan, ako ay magtitimpla na, then bubugahan ko na po. So ayan, nabugahan ko na po, no. Hawig yung kulay niya. Ang naging problema lang po, parang marami po yung metallic nitong bagong ipinipinta ko. So mapipilitan po ako na lagyan na rin po to o bugahan na rin po itong portion na to. Pa-blend po yung buga. Para pag duktong nito, pantay pa rin yung shade niya. Ganon din po dito.
Hindi ko na po bubugahan to. Pa-blend na rin po siya o pa-vanishing. Pero dito po, isosolid ko na po to. Wala namang problema. Alam ko po ang kaduktong nito black at black. Then, papasadaan ko muna ito ng lihang 1000 grit bago ko bugahan ulit ng blue. Bubugahan ko na po siya lahat ng blue. So, hindi ko na paabutin dito yung buga niya. Hanggang dito na lang siya, pa-vanishing. Pati rin dito sa portion na to, hindi ko na siya bubugahan. So, hanggang dito na lang po. Yung ilalim, okay po to, na lahatin na. Okay lang po yan. So, ayan po, hindi na kita yung tama. Pantay na po siya. So, itong portion na to ay hindi ko na binugahan. Kasi may kaduktong yan. Then, ito rin ay hindi ko na binugahan. So, hanggang dito lang. Pa-blend na rin siya. So, ayan o, hindi nakita yung tama niya. So, kung magaspang yan, papasada natin ang lihang 1000 grit. Then, isang buga pa ng blue. Then, top coat na. Mga 3 to 5 coats na top coat. So, ayan, papasadaan ko muna ng sandpaper na 1000 grit. Ang purpose po nito ay para mawala yung gaspang. Kung meron man, no? O yung butlig-butlig.
Yan, dito hindi ko na binugahan yan. Pa-blend lang siya. So ito okay lang yan. So ayan, di nakita yung pinakatama niya. Dito hindi ko na rin binugahan. Kasi may karugtong nga yan. So ayan, magta-top coat na.